What's up, what's up mga kabuldog? Dito naman tayo mag-iinom ngayon. Salamat pala sa mga nanood at nag-subscribe sa akin ngayon, sa aking YouTube channel. Yung YouTube channel ko ito. Hindi dahil sa inyo, hindi nadagdagan ang aking mga views at hindi nadagdagan ang aking subscribers. Thank you, thank you so much. Hindi na tayo so, ngayon nagmumukbang pero nag-iinom pa rin tayo araw-araw. Oh, para makita ng bawal kasi makita. Oh. Yun, bawal makita ang brand. Brand ng inumin ko. Yan tayo eh. Eh, pero uminom tayo, umiinom rin tayo araw-araw, pero hindi natin na-upload sa YouTube kasi baka mabawal tayo sa YouTube eh. Alam mo naman, social media ngayon, sa mga platforms, marami nang pinagbabawal. Mukbang na pinagbabawal na ngayon mga kabuldog ah. Kasi may na ano na sa pagmumukbang. Eh, ito na natin ngayon, chill-chill lang to. Araw-araw inom, pero chill-chill lang. Buti-buti lang, hindi na mukbang. Pero kung gusto niyo mag-request, mag-message, mag-comment kayo sa video ito. Gawin natin yan kung pwede sa YouTube. I-consult muna natin sa mga mukbangers kung pwede ang request nyo. Ah, tamis. Salamat pala sa mga suporta nyo, sa mga nag, mga bagong subscribers, sa mga bagong viewers ko ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabuldog. Mag-request lang kayo, mag-like, mag-comments, kung ano i-comment nyo. Kung anong request mo mukbang, subukan na mukbangin yan. Yung karapat dapat na mukbang ngayon. Kasi pinagbabawal sa Facebook kung anong mga mukbang ang gagawin. Pero kung pasok naman, pwede yun. Hindi ata bawal ngayon mukbang tubig eh. <laughs> Mukbang tubig. Yun, di bawal yun. Kasi mukbang tubig yun eh. <laughs> Kaya, mga kabuldog ko ah, thank you. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Yun. Mag-request lang. Like and comments. Yun, pwede nga ma-share eh. Pero i-share nyo yung mukbang video ko. Uh, matagal na mukbang yun, one year na yun. Hindi ka ma-strict nun. Kasi pinapayagan ba yun eh. Titingnan kasi ni Facebook yon o ni YouTube ang mga share nyo kung kailan nang gana, naganap. Uh, medyo mahina boses ko ngayon. May Bible study sa kabila.
Baka, alam niyo naman, magalit sila. Tayo ulit. Thank you so much sa inyo, ha. Sa mga tropa ko dyan sa City Market Tagaytay. Sa mga kasamahan ko yung mga matadiro, mga butcher, yung malakas talaga dyan sa Tagaytay. Shout out sa inyo mga kaibigan ko. Kahit mga ano yan, ha. Kahit mga kalug-kalug kunti. Pero maasahan. The best. The best around. The best among the best. <laughs> Kaya mga katungga, mga kabuldog, thank you so much. Walang humpay na pasalamat. Pwede nga mag-comments dito. I-shout out kita. So, magla-live ako sunod. Okay. Kasi hindi na sana ako makita yung mga upload sa mga YouTube. Medyo ano yun, isang upload dito, tapos isang buwan naman, isang upload, tapos isang buwan naman. Yung nakita ko na yung mukbang ko noon, lumakas ang views noon. Dati six thousand na yung pinakalakas noon. Ngayon ninety na. ninety K views. Saka yung subscribers ko nadagdagan ng one thousand, mahigit one thousand two hundred seventy eh. Dagdagan, hamakin mo ha. Nadagdagan ha. Kaya nag-upload-upload ka ngayon ako na sa YouTube ko. Na-update-update ko lang. Pero kung may mga gusto yung pamukbang, mag-message o mag-comments lang sa video ito. Kaya maraming maraming salamat mga ka tungga at kabuldog ko ha. Mabuhay kayo. Hi mabo. Yung pangalan ko sa Facebook, Kerubin Amitin. Yon. Nandun nakapin ang mukbang ko ng alak. Naka three point two million views yun mga katungga. Panoorin nyo doon. Sa muli, maraming maraming salamat. Hasta la vista, bebe! Mabuhay kayo. Hi, mabu!